Narito na naman tayo upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sila nga ay nag-live upang kamustahin ang kanilang mga fans. At bigla namang nagpalit si Kuya Roel. Nag-explain naman si Miss Reychelle kung bakit nagpalit si Kuya Roel. Sinabi niya na kaya niya daw pinagpalit si Kuya Roel, ito ay dahil basa na daw siya ng pawis. Grabe, at dahil nga dito ay nakita talaga ng mga fans kung gaano ka-sweet at caring si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Sabi pa nga ng mga fans ay grabe daw talaga mag-alaga si Miss Reychelle. Sagot naman ni Miss Reychelle ay ganun talaga. Kapag mahal mo ang isang tao ay kailangan inaalagaan mo ang love-love mo. Kaya naman mas lalong kinilig ang mga nanonood sa sinabi ni Miss Reychelle.
Magkulay pati. Oo nga po, grabe! Kayo lang po nakapansin mga kalingap.
Oo nga. Hindi ko napansin yun.
Tidon. Oo nga.
Gaya-gaya po siya.
Ah, kaya pala pinipilit niya akong suotin ito.
Ay!
Kaya pala pinipilit niya
Hala, inisyu.
akong magbihis ka ng damit doon, nauna. So ayan, kaya pala. Kasi magkakulay kami.
Hala, inisyu. Pinabihis ka na ng damit kasi basa ng likod mo ng pawis.
Tidon. <laughs> Ah, ito bro, Tidon pala. Akala ko drone. Langga Reychelle, kagarahin mo si Baby Rabay. Tapos na. Couple shirt. Oo nga po. Galing. Ay, hindi naman po. Wala pa yun sa practice. Bali, ano pa lang, first time pa lang nag-practice. Ah, mamayang gabi po, mag-ano po ako. Kahit maliit yung pesto ko sa ano. <laughs> Joke lang.
Mahal na mahal.
Pero pag uwi, ganyan na.
Nagdamdamin ko sa'yo'y nararamdaman.
Pero pag uwi doon sa kwarto, oh, diretso ganyan.
Ano man?
Diretso na tulog. Mm. Wow, shout out. Maganda naman na magkulay kayo, bagay sa'yo. Uy, grabe, salamat po. Kiss naman. Ay, grabe naman po kayo. Ilugar po natin yan. <laughs> Joke lang po. Sir Nick in the house. Ay, Sir Nick, shout out po.
Ano, Sir Nick? Sir Nick, shout out!
Ay, naka-live si Kuya ba? So, hindi naman, oh.
Di naman po.
So, we're about to end this live na po mga kalingap, no? Wala naman po. Grabe po kayo. Check po natin. Val Santos Vlog, second channel.
Wala naman po. Grabe naman po kayo.
Ga, ano yan?
Kaya nga.
Pimples? Oh my God!
Hindi ang pimples ga.
Nagkaka-pimples na po siya. Ayan ga, oh, nasa pinakagitna pa ng ilong. Sino yan?
Okay lang yan. Ikaw lang, nag-iisang mahal ko. Hindi po naka-live daw.
Oo, hindi nga.
Oo nga po, grabe man po kayo mang trip.
Oo nga, huwag po kayong ganun.
May meeting sila, wag maingay.
Masama po yun.
May meeting po sila. Salamat sa pag-care mo sa langga mo, langga Reychelle. Love you both. Opo, thank you, thank you, ga.
Eh, syempre naman po, kailangan po natin mag-care-care. Para di magkasakit ang taong love-love natin.
Ah, eh.
<laughs>
Thank you, ga. Oh, kinikilig kami. Oh, ikaw lang ang nag-isang mahal ko. Lovely and cute. Oh, sarap pakinggan dong. Nakakilig naman kayong dalawa. Uy, baka si Preda. Hindi, Preda. Hindi na po, tapos na po si Preda, mga kalingap.
Tapos na po si Preda, mga kalingap.
Matibay ang iPhone dong. Ay, salamat po.
Napalubag loob.
Talagang nawala ako sa ano kanina.
Hindi po siya nag-alam kanina. Ganun po siya kaseryoso sumayaw.
Nawala pa ako sa focus na nahulog. Nakita ko po may isang cellphone po sa harap ng amin. Sinasayawan. Nahulog po. Ah, 8 PM po mag-live si Kuya Bal. Wag kayong ano dyan. <laughs> Sabi niyo, whatever it takes. Langga Reychelle, kagrihin mo si Bibi Rabay sa harap mo ng kamera. Tapos na.
Nag-request naman ng mga fans na kiss daw. Kaya naman natawa si Kuya Roel at sinabi, "Naku mga kalingap, wag naman ganyan, ilugar naman natin yon." Grabe't kinilig nga ang mga fans sapagkat ang sinabi ni Kuya Roel ay ilugar. Ibig sabihin ay pwede niya pa rin i-kiss si Miss Reychelle, wag lamang doon sa meeting. Grabe na talaga ang mga kaganapan sa istorya. Pagkatapos naman ito ay pinuna naman ni Miss Reychelle ang pimple ni Kuya Roel. Tawang-tawa siya dito at inaasar niya nga si Kuya Roel. Sinabi niya pa nga na, "Hala, sino yan? Sino yung pimple mo?" Natawa naman ang dalawa at mas lalo namang kinilig si Miss Reychelle nang sumagot si Kuya Roel na, "Syempre ikaw, ikaw lang naman yung love ko eh." Grabe at napaka-sweet na talaga ang dalawa sapagkat inamin na talaga nila na mahal nila ang isa't isa. Grabe at hindi na talaga mapipigilan ang sobrang kaswitan at sobrang lambing ni Miss Reychelle and Kuya Roel sa isa't isa.
Oh, my angel.
Angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido.
Ako na po magkukurot.
Basta mayroong pimples, love, love na yan. Grabe. Ito lang po.
Marami po yan.
Nasa gitna. Ito isa.
Kapupuyat yan sa maling tao.
Mali ka ba? Hindi ka man mali.
Alay ka bang may kausap ka pang iba?
Wala.
Joke lang. Joke lang. Joke lang po yun na, hindi yun totoo.
Sige nga doon, paano ang reaction mo? Ay, i-replay na lang yun mamaya. Yung ceramic yung maganda ilagay sa screen. Yan po. Basta po after nun, hindi na po yun. I will promise po mga kalingap, hindi na po yun masusundan.
Hindi na Tingnan natin. Ang disgrasya hindi natin masasabi.
Pero hanggat maaari, iwasan natin. Uy, 6,000 na po tayo. Kuritin mo, idol. Mamaya na lang po pag di siya makaano. Hindi siya nakatingin sa akin.
Ako na lang po. Ako na lang po makurot.
Wag na ga. Just find my case ba CP mo pag wala yari basag o ship out. Meron naman pong case po, Ma'am ano, Archie Russell. Si Ma'am Glo Kwento. Ayan. Sir Nick, shout out po. Ka misis niyo po na si Ko Shirley. Si Ko Shirley. Na si Ma'am Shirley. Shout out po kay Ma'am Shirley. May pasok ka ay, may pasok na bukas lang ga.
Ito, tapos na ba kayo Tapos na kayo mag ano, practice?
Oo.
Tara na, uwi na.
Arat na. Ikaw na lang madala.
Sige.
Minsan. Okay na kami. Hatid ko pa siya, no? Sige. Kaya 15 na 15. Sa 15. Sige, bro. Ta. Sige. May bag.
So, pauwi na po kami. Kanina po, wala pong benta kanina. Kasi maulan. <laughs> May naiwan po, Sir Christian. May naiwan pa dito.
Ako ma-drive. Ako ma-drive.
Huwag na. Hala.
Ako nga.
Grabe ang bait.
Ga ako ma-drive.
Huwag na.
Ako nga.
Huwag nang makulit.
Ako na.
Eh, papagalitan ka ng mga viewers.
Hindi.
Yan po, nagpupumilit po siya. Yan, Tatay Rizan, yung anak niya po, nagpupumilit na mag-drive. Wala namang lisensya.
Grabe ko naman.
Grabe ka naman, that's one of the requirements.
That's ano? <laughs>
That is the most important requirement pag mag-drive ka.
Mos ano? Mos? Eh di, tatakbuhan natin yung ano.
Bye po, God bless. Ninang's Vlog, shout out po.
Ninang's Vlog, shout out. Bye-bye po. Magdadrive na si Dodong. Ay, ako po pala. Tara naga.
Di po. Alaga.
Tara naga.
Ala ba, ba't may screen dito?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!